Ngayon gumagala ako dito sa La Union dahil meron tayong isang uh, sumisikat ngayon na vlogger na moto vlogger siya. Pero nagpapasalamat tayo, shoutout pala kay um, Gary Moto Vlogs. Oh, ulitin. Shoutout natin si Garry Jalapadan, isa siyang uh, local dito po sa La Union. Kumbaga yung hashtag support locals, hashtag no plastic. Yun yung ating hashtag na pakicomment nyo sa ilalim. At kung bago ka lang, huwag ka pong magsusubscribe, tsaka huwag ka pong magko-comment, huwag ka magla-like ng kahit anong mga video ko para po hindi ka updated sa mga ba- sa mga luma o bago mang video. Ngayon, pag-uusapan natin yung mga uh, craziest things o mga kabaliwan mo nung bata ka pa na hindi hindi mo makakalimutan. At eto na, pakinggan muna natin ang unang story dito po sa hindi ngayon, hindi bukas, at magpakailanman. <laughs> Ang corny nun.
Ate Charo. <laughs>
Sa, oy, Tita Mel yun.
Hindi. Di ba magpakailanman? Plus Ate Charo, may M M K.
Abangan niyo po yung aking buhay. Abangan niyo po yung aking buhay na itataya. Ay, itataya. Na itatam...
<laughs>
Abangan niyo po ang aking buhay na unang-unang vlogger na itatampok po sa isang sikat na palabas sa G M A seven. Kapamilya, kapuso, at kamag-anak. Mga hindi kaano-ano, halika na, nood na. Lahat na may mga ka. Kamote. <laughs>
Kabugok.
Eto na, nag-usap na. Halika nga dito. Nagigil ako dun.
Ay, ano?
Ito kasi ayaw niya yung Jollibee, Jollibee bang, Jollibang.
Jollibee Bangkar.
Hindi, ito. So may dalawang, ito, may babasahin tayong sulat. Ay, wag mo i-record ha. Wag mo muna i-record, wag mo ako i-record.
Ayun, panoorin niyo yun ha, Trippers, yung ano namin. Ah, interview niya sa akin. <laughs> Charot. Hindi, ano tawag doon, master?
Uy, napapacharot ka na rin ha.
<laughs> Hindi, lagi ako nagaganon.
Hi guys, uh, shoutout natin yung uh, mga taga-suporta ni Garry uh, Jalapadan, yung napapanood niyo yung Gary Motovlogs before. At yon, Garry Jalapadan ngayon. Bakit ba Garry Jalapadan?
Siyempre, ipilido ko yun eh.
Ah, apelyido mo pala siya.
<laughs> Oh.
Akala ko apelyido ng ano mga ano, ng mama at papa mo.
Ah, lolo ko. Sa Zamboanga.
Ah, Zamboanga.
Mga Gaspar.
Ay, shoutout pala kay Garry Jalapadan.
Gaspar.
O, ulitin natin. Ano yan? Uh, meron siyang... Anong gagawin mo?
<laughs> Wala.
Ano?
Tutunga nga.
Nakalimutan ko. Magbe-behind the scenes lang siya. Oo, so, tapos meron kaming mga upcoming vlogs po sa ating YouTube.
Ah.
At suportahan niyo po yung ating uh, local vloggers po. Hindi lang sa La Union, buong Pilipinas. Yun po yung ating goal. Uh, makipag-collab kayo kay Master Gala. At iaano natin yan.
Yes.
Mag-P M lang. Oo. So, ano ba yung gagawin? Sumarado na yung camera.
Anong gagawin natin? Hi, this is Master, Master Gala. Isa-shoutout po natin ang lahat po ng uh, family member ni Garry Jalapadan, o especially po sa Hala- Jalapadan family. Oo, sa buong sa lahat po ng may mga apelidong Jalapadan, shoutout po sa inyong lahat. <laughs> Pero syempre, special mention natin yung kamag-anak at mga taga-suporta natin kay Garry Jalapadan. Uh, vlogger na nagba-vlog. Syempre.
<laughs> Ang galing-galing. <laughs>
Nagba-vlog po sa Facebook at saka sa YouTube. Yan. Uh, matagal na rin nakasuporta yun sa atin. Love, love.
Thank you, Master G.